meh mengapa, <laughs> gagawin muna nato wer ko na manok diyan di ya kumala tumeng dagdag na inis ng mga kapitan beto ilang excavator ma ini dami binibreaker nila marami binubutas nila yan habi lalagay kasi yung hose ah yung hose yung tubo na yung malaking yan oh gagawa nila ng kanal tapos lalagay yung tubo na yan ang haba ang gando daming unit namin pala rito ah 20 there back check natin sila ng kanal tsaka yung bulldozer naman pinapatag nila yung pagbubutasan kasi yung iba bandaron. Bandaron bundok bundok na eh kaya pinapatag muna ng bulldozer bago nila butasin na ganyan ano, ginagamitan nila ng breaker iba ibang kung ah may mapa rin pala yung mapa pala meron din silang ano unit

Tiyas so purong bato. Ano nga yeah. lang mo? Tawas! Labalit ko! Mga, mga na nila sa ilalim, tapos babakuin lang oh, nyo niya. Ah pare, kwaes, kwaes. Ano na, parang parang, siya yung tawa at parang yung babakuin. Parang parang parang? Boko. lang ito ah? <pare>. <laughs> <laughs> Dito pa rin kami sa site mga idol. Pangalawang excavator to. Tinakargahan namin ng pre-yod. Ayun oh. No? operator bata sa pawis ko lang pala na kung free yun yung kanyang unit ito yung kanyang binubutas oh. ito yung bato na ano na oh, titigas ginagamitan oh. nila ng breaker para makagawa sila ng kanal dyan para ilusot yung tubo na yan oh. eh yung ano na magkukuha niya, yung oh excavator na yung bako loader na ang kukuha niya. Yan. Puro nagbubuta sila. Oh. Ayan yung lining. Ayan yung lining na may bato na maliliit. Ayan yung palatandaan nila na uukain nila yan. Laki ng tubo na ibabaw <laughs> nila eh. Ang haba niya ano mga boss, ang ato. Kala ko nga, wala akong dulo. Hindi ko makikita yung dulo. Yan pala. Ando ng dulo. Ando ng dulo ayan nagkakarga na ngayon to nag automatic na tumataas na yung gauge dyan bumababa so ibig sabihin nag automatic na kanina yan o oh, nagtaas na o oh. pag tinataas na ng RPM doon sa loob sumasaba yan lumalakas yung ano ng airport ayan eh bumaba na naman ganun lang tapos pupunta na kami doon sa radiator naman Ino na tong aircon kasi dalawang unit 'to eh. Yung isa doon, ata yung Toshiba. Heto. Heto. Please ka scar scar. 'Yan ha, 'yan. Oi, wala 'yan, hindi siya lumalabas. Tapok mati? Tapok mabi na yun. Ano 'yan ata? Hindi 'yan ata. Yalla, mag cylinder. May tubig ha 'yan. Ada ah, no, oil. Oil, oil. Ah, oil. Mau pira jetor? Ada sama Kulu, kulu bara oil. Mm hmm. Mau kemana? Ha? Mungkin pi oil ya dah. Ada pi isu oil. oil ada uh, down oil. Ada di ter fadi. Tahu tak? sim start baden sup ada? Mau Mafi? Start, baden then Mafi fight. I will need to Start. Say bye. Ikaw lang ang mil ah Sabi ah kita yeah siya bombo halos alin start ko alin tayo are terrace itself location at sa lik racer side itong ayer la la kasi ng wala nyo si whaan anak Ito mga buso walang Jo yung gumawa dito. Mataas tong oil cooler pala to, hindi radiator. Mataas to, pinutol niya rito hindi <laughs> mas mahirap yung ginawaan niya eh. tapos ganun pa rin may ligti naman walang yala ayaw kasi nalang tanggalin eh. mas madali sana tanggalin madaming tatanggalin matagal marami siyang uh, pero mas madali namang reperin oh. eh, kagaya na mas dalawang tubo na yung pinatay nila oh, hindi naman akong patay na eh. sila na yan eh. start? Ah, start check tingnan ko oh, kung meron pa sana nakuha na Lagi jap ah, mari. Safety pi. Safety. Ada safety? Safety, safety. safety. Pi. Đuôi Hả? Đuôi em Đuôi Đuôi em cái đi xe con kami ng gabi yan side boom pero hindi sa amin yung side boom per side boom machine yan, equipment side boom equipment na yan yan may mga belt o oh, yan ang bumubuhat sa tubo o yan dami o oh. <laughs> yung belt na yan yaya po sa tubo tapos bubuhatin ang side boom yan yung side boom na tinatawag na equipment 拜拜，那。